Isa lang, volunteer, volunteer.
Ayun, talon, Justin.
Ayan si Nanay, halika.
Lasinggera.
Oh, aminin nyo kasi, lalaki, walang lalaki dyan? Oh, ibibigay ko to, oh. Ikaw na lang, ikaw na lang, ito. Kiss daw. <laughs> Flying kiss na lang. Anyway, gusto ko rin pong pasalamatan ang ating mga konsehal, Councilor Leslie Tan, palakpakan po natin, Councilor Vicente Perez, Councilor Alan John Perez, Councilor Pilar Kabakungan, Councilor Panchito Pua, Councilor Jerry Rivera, Councilor Eisenhower Baisak, Councilor Bayani Agustin, Councilor Noli Tamayo, ang Liga ng Barangay President, Councilor Francis Medina, SK Federation President, ang ating mga pulis, Police Major Ranilo Bumagat, ang ating judges, Aladin Rumbawa, Noraline Aquino, Rex De Los Reyes, sa lahat po ng mga teachers, SK chairpersons, faculty and staff, sa mga parents, sa mga bata, magandang tanghali po sa inyo lahat. Andirito rin po ang aking kaibigan, hindi naman kailangan ipakilala. Sino po sa inyo nakapanood ng pelikula ni Phillip Salvador?
Magandang magandang tanghali po sa inyo lahat.
Sino po nakapanood sa inyo ng Betamax ni Phillip Salvador?
Ay! Agoray kayo! Agoray kayo! Best friend, senador, partner. <laughs> Pasensya ka na, pero wala naman akong Betamax, hindi naman ako bold star. Action star ako, di ba?
Oh, yan.
Wala naman akong sinabing bolsar ka, pero nung bata pa ako, napanood kita, nagsuot ka ng bikini. Alam nyo, ang ganda ng katawan ni Philip.
Pictorial yun. Bakit? Okay.
Bata pa siya, 20 years old, 50 years ago, puro pandesal ang tiyan niya. Ngayon, naligo kami sa Davao. Paghubad niya, naiiyak siya, nawawala yung pandesal niya. Sabi ko, huwag ka mag-alala, nawala man yung pandesal mo, pinalitan naman ng monay.
Ikaw talaga, kung ano maisipan mo.
Sir, Vice Governor, Mayor, si Philip, parati yan sa Davao City. Gusto niyang gawing pelikula ang buhay ni former President Duterte.
Yan. Totoo po yun.
Pero hindi niya napilit. Alam niyo, sa kakabalik niya ng Davao, nakapag-iwan po siya ng apat na anak sa Davao.
Oh, ito naman mga kabataan ito. Maniniwala ba naman kayong magagawa ng mukhang ito yun? Eh!
Kung naniniwala kayo, nakikiusap po ako sa lahat ng magaganda dito.
Ay, agad daw.
Please lang, lumayo kayo kay Philip Salvador.
Apay, bakit mo pinalala yung mga tao sa akin?
Ayaw ko madagdagan ng 31 anak niya.
<laughs>
Dahil si Philip po, 71 years old na yan. Pero, kahit saan kami magpunta, nagsisigawan ng mga tao. Sabi nila, si Philip, may edad na, pero may asim pa.
Oh, <laughs> may bawi ka, ha?
Kahapon, galing kami ng Lobo, Batangas.
Opo, sa Lobo, Lobo.
Ang init ng panahon. Eh, naka-vest siya.
Opo, nakita ko natin.
Nakita ko basang-basa yung damit niya. May asim talaga.
Uy! Ay, nako, ma'am. Ma'am, maski na umakyat kayo dito sa stage, yakapin niyo ako. Bango lang ang maaamoy niyo kay Philip Salvador.
Hindi, mabait po yan si Philip. At saka, matulungin. Kaibigan ko yan, artista po yan. Noon pa. Idol ko yan sa pelikula pero hindi po sa totoong buhay. Tawagin po natin siyang Kuya Ipe ninyo. Kayo, mga bata, pwede niyo siyang tawagin Kuya Ipe.
Salamat.
Kayo, mga bata pa, pwede niyo siyang tawagin Lolo Ipe.
Yeah. Wag. Hanggang tito lang. Okay?
O pwede niyo rin siyang tawagin. Meron siyang bagong pangalan ngayon, si Mr. Epektibo.
Yan. Mr.
Yan.
Epektibo. Epektibo pong Pilipino.
Yan po si Philip Salvador. Mga kababayan ko, gusto ko rin pong pasalamatan ang ating mga uniform personnel, mga pulis, military. Alam nyo, inuna namin ni dating Pangulong Duterte, idoble sahod ng pulis, military, BJMP, Coast Guard, Bureau of Fire. At hindi po magiging successful na labanan ang kriminalidad, illegal na droga, terorismo, insurgency, kundi po sa kanila. Palakpakan po natin ang ating mga uniform personnel. Mga kababayan ko, palakpakan natin muli Mr. Epektibo, ang aking kaibigan, Philip Salvador.
Salamat, Senador. Salamat. Mr. Malasakit, ang tanging bisyo ay ang magserbisyo. Tama. Maraming salamat.
Ang pangalan ko po, tinatawag nila ako Mr. Malasakit dahil ang bisyo ko ay magserbisyo. Si Philip, tawagin niyo Mr. Epek. Ano ang kanyang bisyo?
Magserbisyo.
Ano no?
Ano daw?
Ang bisyo ko, magserbisyo. Anong bisyo ni Philip?
Ha? Umikot lang ako ng konti, nilaglag nyo na ako.
Dito, yung mga parents, alam naman nila, napapanood ka nila. Ang bisyo ko, magserbisyo. Anong bisyo ni Philip?
Naku po! Pinagdadaanan natin sa buhay natin yan. Pero ngayon, good boy na to, oy! Totoo po yan. Ngayon po, dito po sa Luna, tama ba ako? Dito sa Luna, ito lang ang aking pagkakataon, itong oras na ito, itong araw na ito. Gusto ko pong ihingi ng kapatawaran yung pinagdaanan ng buhay ko nung aking kabataan. Luna, patawarin niyo po ako. Salamat po. Wala naman po kasi ako magagawa. Wala naman po magagawa si Mayor, si Vice Governor. Kung ito pong mga anyong ito ay niregalo sa amin ni Apple.
Kinikilabutan ako sa iyo. <laughs> Mga kababayan ko, singit ko na lang po. Ako po ang chairman ng Committee on Health sa Senado. Chairman din po ako ng youth, chairman din po ako ng sports. Unahin ko lang, tatlo po ang aking naging prioridad: Malasakit Center, Super Health Center, at Regional Specialty Center. Meron na tayong 166 na Malasakit Center sa buong Pilipinas na laging handang tumulong po sa ating mga kababayan. At meron po kayong dalawang Malasakit Center dito po sa Isabela, sa Governor Faustino Dy. Senior Memorial Hospital sa Ilagan, at meron din po sa Southern Isabela Medical Center sa Santiago City. Lapitan nyo lang po ang Malasakit Center para po yan sa Pilipino. Ngayon, kung may pasyente po kayo kailangan dalahin sa Maynila, sa Heart Center, sa Kidney Center, lapitan nyo lang po si Mayor o si Vice Governor o si Mayor Kiko. Ako na hong sasalo doon, pati pamasahe ng inyong pasyente hanggang makauwi dito sa Isabela. Tutulungan ko po ang inyong pasyente.
Pangalawa, Super Health Center. Ano po itong Super Health Center? It's a medium type of a polyclinic. Iba po yan sa Malasakit Center. Ayan o. Ngayon, bibisitahin namin ang inyong Super Health Center dito po sa Luna. Meron pong itinatayo na Super Health Center dito. 18 pala ang itatayong Super Health Center dito po sa Isabela at mahigit 600 sa buong Pilipinas. Ano po yan? Pwede po dyan panganganak, dental, laboratory, x-ray. Diyan na po yung konsulta ng PhilHealth. Lahat ng Pilipino, miyembro po tayo ng PhilHealth. Ayan o. Pwede na po dyan yung panganganak, pharmacy, pwede na pong gawin dyan. Alam niyo ang nakakatuwa dito? Meron kaming binuksan na Super Health Center sa Batangas, Tingloy. Nasa island, no? Ang buntis, mga anak, sa bangka at saka sa tricycle, sa sobrang layo ng island. Ngayon po, may Super Health Center na sila. Hindi na nila kailangan bumiyahe pa ng hospital. It will help decongest the hospital. Tandaan natin, napakarami pong pera ng PhilHealth. Tinaasan na po ang subsidy from 500 to 1,007 pag nagpapacheck up kayo sa mga konsulta centers po ng mga Super Health Center. Ngayon, meron pong binuksan na Super Health Center sa Lake Cebu. Nasa bundok nakalagay. Ayun o, bundok. May isang pinanganak doon. Anak ng ni Tibo, T'boli Tribe. Tuwang-tuwa si Kapitan at si Mayor. Sabi niya, "Sir, pangalanan namin sa iyo itong bata dahil pinanganak siya bago ka dumating." Pagtingin ko, babae yung bata. Sabi ko, "Paano mo pangalanan sa akin, nilalaki ako?" Sabi niya, "Sir, walang problema. Pangalanan namin ito, Bongga." Yan o, totoo yan. <laughs> Baby. So, mahigit 600 po yan sa buong Pilipinas. Ngayon, pangatlong prioridad ko po ito, Regional Specialty Center. Priority po ito ni President Marcos. Ako po ang principal sponsor. Sa tulong ng mga kasamahan natin sa Kongreso na isabatas po ito, Congressman D, tinulungan tayo na maisabatas ito nila Congressman Albano. Yan po, Heart Center, Kidney Center, ilalagay na po sa mga selected DOH hospital sa buong Pilipinas. Halimbawa, Cagayan Valley Medical Center. Sa loob ng 5 taon, lalagay 10 sapatos, no? Yung kung mag-raffle na lang kayo, kung sino mananalo, magra-raffle, di ba? Ngayon, kung gusto niyo dumami yung sapatos, 10 pares yon. Kung gusto niyo dumami, pwede niyo namang hatiin tag isa-isa kayo. So magiging 20 siya, pero isa lang, hindi pares. <laughs> Biro lang. Biro lang, mamaya. Ipaparaffle ko na lang, 10 ha. Pero itong dalawa, bibigyan ko ito. At saka, bibigyan kita ng pang-pedicure.
Eh, di mamaya, i-ano mo na lang. Pagkatapos ko magsalita, bigyan mo sila. Bilangin lang natin, sabihin mo, ha? Salamat. Bigyan ko yung sapatos rin. Salamat. Mas matangkad pa to sa akin, nagamit. Jod, ah. So, salamat po sa inyo lahat. Happy 7